Bagoong, tamalis, kakanin, sukang nipa at iba pa. Ilan lamang yan sa mga ibinidang produkto ng mga M S M Es mula sa iba't ibang barangay sa bayan ng Lingayen sa ginanap ng kauna-unahang Produkto ng Bayan, Yaman ng Barangay Tourism Fair twenty twenty-five nitong September twenty-five to twenty-six. Kabilang sa mga ipinagmamalaking produkto ang mga tradisyonal na pagkain tulad ng tamalis at sundot kulangot na isa sa mga kilalang produktong pampasalubong sa Baguio City. Gayon din ang mga handicraft gaya ng bilao, buri at tulapo na simbolo ng talino at pagkamalikhain ng mga Tagalingayen. Layunin ng aktibidad na bigyan ng plataporma ang mga micro, small and medium enterprises o M S M Es upang makilala ang kanilang mga produkto at makahanap ng mas malawak na merkado.
Uh, dito po sa Produkto ng Barangay, Yaman ng Bayan Tourism Fair, gusto po nating ma-highlight yung iba't ibang produkto po ng ating mga barangay dito sa bayan ng Lingayen. Gusto po nating ipaalam sa ating mga kababayan at maging sa mga dumadayo dito sa ating uh, capital town na bukod po sa pinagmamalaki nating Lingayen Bagoong, marami pa po tayong mga ibang produkto sa ating mga barangay.
Bahagi rin ng programa ang pagpapalakas ng kabuhayan ng mga taga-barangay sa pamamagitan ng pagtataguyod ng kanilang produkto. Ang nasabing tourism fair ay naging pagkakataon para maipakita na hindi lamang ang Lingayen Bagoong ang dapat ipagmalaki ng bayan, kundi marami pang iba't ibang produktong katutubo sa mga barangay. Buong suporta namang ipinadama ng lokal na pamahalaan sa mga lumahok na negosyante sa pamamagitan ng paghahanda ng mga booth, aktibidad at promosyon para mahikayat ang mga bisita.
Sa pamamagitan po nitong ating tourism fair na Produkto ng Barangay Yaman ng Bayan, natutulungan din po natin yung maliliit na entrepreneurs, maliliit na negosyante, uh, para po maipakilala pa nilang lalo yung kanilang mga produkto at saka mabigyan po natin ng hanap buhay din, eh, kumbaga sustainability po ng kanilang livelihood. Yun po ang gusto po nating uh, maging uh, layunin po. Ito po ang pangunahing layunin din po ng ating programa.
Sa pamamagitan ng programang ito, muling naitampok ang kahalagahan ng turismo at lokal na produkto bilang pangunahing tulay sa pag-unlad ng ekonomiya at pagpapatibay ng komunidad ng bawat Pangasinense. Valerie Desmaya, R N G News.